Oo. Ang kagayunan po, Pio Tabi, ano, ah, sige ang dakol. Ah, kan primero tapong taon, nasa two hundred plus ang sa tuyang mga couples. Kang ah, last year, nasa three hundred plus. Asin ngunyan na taon tabi, eksakto four hundred forty-six couples tabi ang ma-celebrate kan sa indang ah, golden wedding anniversary. Oo, kaya nag-decide po kami, ah, uh, human po iyan ang uh, taramo ni Gob Grex na ah, duwang, duwang aldaw na po inigibo.
Mm-hmm, duwang aldaw. Eh,
Unta kaini, one ano lang, one day lang, ini po pigbanga ta na para bako masyado crowded po sa Albay Astrodome. Ah, sa mismong aldaw kaiyan tabi, Sir Pio, at ten thousand pesos. Bako po ini ano, bako ini bayad kan sa indang ano, ah, pag-ibahan ning haloy ta di ta matatawadan ang mga pig-agihan kan mga mag-agom, pero gari pa konsuelo na sana po ini.